Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas! Patuloy ang pag-arangkada ng ating reyna na si Ahtisa Manalo. At ngayong araw ay isang napakagandang balita ang ating ibabahagi sa inyo. Isang malaking congratulations sa ating Miss Universe Philippines twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo dahil umakyat na agad sa one point five million followers ang kanyang official Facebook account. Isang napakabilis na paglago ng patunay ng walang sawang pagmamahal at pagsuporta ng mga Pilipino at international fans sa ating reyna. Matapos ang kanyang magandang laban sa Miss Universe twenty twenty-five sa Thailand, kung saan nagtapos siya bilang third runner-up, mas lalo pang dumami ang humanga sa kanyang ganda, talino at pambihirang performance. Hindi lang Pilipinas ang proud sa kanya, pati ang buong pageant community ay believe sa consistency, elegance at karisma na ipinamalas ni Ahtisa mula preliminary hanggang coronation night. Sa bawat post, bawat candid moment, at bawat mensahe niya sa kanyang supporters ay ramdam na ramdam ang kanyang pasasalamat at pagmamahal. Kaya naman hindi nakakapagtaka na patuloy na dumadami ang sumusuporta, nagmamahal at kumikilala sa kanyang husay bilang beauty queen at inspirasyon. Mukhang hindi pa dito nagtatapos ang pag-angat ng ating reyna. Marami pa ang naghihintay sa upcoming projects niya, international invitations at possible endorsements. Isa lang ang sigurado. Ahtisa Manalo is soaring higher than ever. Kaya naman patuloy nating suportahan ang ating reyna sa kanyang mga susunod na journey at endeavors. Congratulations, Ahtisa! You truly make the Philippines proud. Kaya naman patuloy na mag-antabay sa channel na ito at patuloy na sumuporta. Huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga pageant updates na aming ibibigay. This is Nhel twenty-two oh four at magkita po tayong muli sa susunod na video.